Shout out sa iyo idol, dahil paborito ko din ang manhwa na Killer Peter, at sinusubaybayan ko din ito sa kabilang channel. Nirecap ko na muna ang updated chapters ng kwentong ito, sana magustuhan po ninyo. Kung gusto nyo po ituloy ko ang kwentong ito, please let me know mga idol. Mula sa isang lugar may kumikilos ng napakabilis, at ito ay walang iba kundi ang ating bida na si Pietro. Habang siya ay tumatakbo, iniisip niya naman na nagawa niya ng mapigilan ang biochemical weapon. Ang mga nakawalang gas mula rito ay delikado pa rin, ngunit kung patuloy tatakbo ang mga tao palayo makakaligtas naman daw sila habang ito ay paunti-unting nawawalan ng bisa paglipas ng oras. Ang ating bida ay tinawagan si Nathaniel sa kanyang radyo at tinanong kung nasaan na ito. Mula sa hindi kalayuan na village, ang mga tao ay nagsimulang tumakbo matapos malaman na namamatay ang mga taong nakakalanghap ng gas na nagmumula sa Rakandia. Habang malapit na ang nakakamatay na usok kanila Nathaniel, pinapatakbo niya naman ang mga tao sa ligtas na lugar. Sinabi niya din sa ating bida na ayos lang sila ni Hana. Si Nathaniel ay iniisip na wala siyang nakikitang taga-Rakandia, malapit na din daw mawala ng bisa ang usok, kaya naman bilisan na daw ni Petro ang pumunta sa kanila. Habang nagsasalita si Nathaniel, bigla namang may putok ng baril ang narinig sa background na ikinagulat niya din naman. Pati ang ating bida ay narinig ang putok ng baril, kaya naman natataranta niyang tinanong kung anong nangyari, ngunit si Nathaniel ay hindi na sumasagot sa kabilang linya. Sa hindi inaasahan si Hana at Nathaniel ay nagawang matamaan ng bala, at ito ay kagagawa ng isang misteryosong tao na nagtatago sa likod ng puno. Ang ating bida ay patuloy na tinatawag si Nathaniel, ngunit wala na talagang sumagot sa kanya pabalik. Matapos punitin ang kanyang damit, si Nathaniel naman ay sinusubukang sagipin ang buhay ni Hana habang siya naman ay pinapakalma ang bata, at sinasabing malapit nang dumating si Pietro para puntahan siya. Si Hana ay namumutla na dahil sa pagkawala ng maraming dugo. Si Nathaniel ay iniisip na kailangan niyang mapahinto ang pagdurugo. Ang bala ay hindi tumama sa puso ni Hana, ngunit ito ay tumagos sa kanyang katawan kaya naman napakabilis nawawala ng dugo ang bata. Si Hana ay tumingin kay Nathaniel at sinabing napakainit ng kanyang pakiramdam. Si Nathaniel ay sinabihan na malakas siyang bata, kaya naman aalis na daw muna siya para kumuha ng tubig para sa kanya. Si Nathaniel ay naghahanap ng asin para mailagay sa tubig upang makagawa ng alternatibong panghugas sa sugat ni Hana. Habang tinitimpla ang tubig na magiging panghugas sa pinsala ng bata, siya naman ay kinakabahan dahil kailangan niya daw itong matimpla ng tama. Matapos niyang matimpla ang tubig na panghugas, sinabi niya naman na pabalik na siya kay Hana. Si Nathaniel ay napalingon kay Hana at nakaramdam ng kaba sa kanyang damdamin. Habang tinatawag ang pangalan ng bata, siya naman ay biglang natigilan. Ilang sandali pa, nakita niya na si Hana na malapit ng maubusan ng hininga. Dahil sa kanyang pagkataranta at pangungulila, pinipilit niya namang sabihin kay Hana na lumaban ito at piliting mabuhay. Si Nathaniel ay napagtantong huli na ang lahat para mailigtas pa si Hana. Habang humihingi siya ng tawad sa bata, sinisisi niya din naman ang kanyang sarili dahil sa nangyaring masama kay Hana.
Habang siya ay umiiyak, siya naman ay biglang may naiisip at sinabing kailangan niya ng dugo na type O para masalinan si Hannah. Si Nathaniel ay mabilis na tumakbo palabas habang sinasabi na type O si Simon, kaya naman kailangan niya daw kaagad mahanap ito. Si Nathaniel ay biglang may naramdaman, at siya ay bigla na lang na natumba sa lupa. Naalala niya ang nangyaring pagbaril kanina, at sinabing natamaan din siya ng bala kanina na tumagos kay Hannah. Si Nathaniel ay tuluyan ng bumagsak at nawawalan na din ng maraming dugo. Mula sa kawalan may tumatakbo ng mabilis, at ito ay ang ating bida na nakita naman si Nathaniel na nag-aagaw buhay. Agad lumapit si Pietro sa kanya at tinanong ang kalagayan ni Nathaniel. Tinanong niya din kung nasaan na nga daw ba ang batang si Hannah. Habang sinisisi ang kanyang sarili, sinabi naman ni Nathaniel na nasa loob si Hannah at ito ay may malubhang pinsala. Si Petro ay sinabi naman na huwag na magsalita si Nathaniel at magrelax lang muna. Ang ating bida ay sinabing pupuntahan niya na muna ang bata, kaya naman maghintay lang daw sandali si Nathaniel. Si Petro ay biglang nagulat sa kanyang narinig na pamilyar. Matapos ang isang pagsabog, si Nathaniel naman ay nagulat sa nangyari. Ang ating bida ay tumalsik dahil sa pagsabog. Sa lakas ng pagsabog na ito, ang buong gusali naman kung nasaan si Hannah ay tuluyan ng nawasak. Si Nathaniel ay wala nang nagawa kundi ang umiyak at sumigaw dahil sa nangyari. Matapos tumalsik ng ating bida, siya naman ay hindi nag-alinlangan na pumunta sa gitna ng apoy kung nasaan si Hannah. Si Thaddeus ay biglang pinigilan si Petro sa balak nitong gawin. Habang pinipigilan nila Simon ang ating bida, siya naman ay patuloy pa din na nagugulat dahil sa nangyari. Ang mata ni Petro ay napuno ng galit matapos ang araw na yon. Makalipas ang ilang buwan ng pagkamatay ni Hannah, si Thaddeus naman ay nakahiga sa ilalim ng isang puno. Habang tumatakbo si Simon, siya naman ay sinabi kay Thaddeus na nawawala si Nathaniel. Ngunit si Thaddeus naman ay sinabing hindi na isang bata si Nathaniel para mawala ito, malamang may pinuntahan lang din daw ito na kung saan. Si Simon ay sinabing kupal talaga si Thaddeus, at sinabing nag-iwan si Nathaniel ng sulat bago ito mawala. Habang binabasa ang nakasulat, si Thaddeus naman ay nagulat. Si Nathaniel ay sinabi sa sulat na gumawa siya nito dahil kilala niya daw sila na hahanapin siya ng mga ito kung mawawala siya ng walang paalam. Kaya naman gumawa siya ng sulat para sa kanila na huwag na siyang hanapin ng mga ito sa kanyang pagkawala. Habang paalis na si Nathaniel sa lugar, sinabi niya naman sa sulat na araw-araw niyang nakikita ang alaala ni Hannah sa lugar na ito simula noong siya ay namatay. Ang dalawa ay sinasabi na wala naman daw kasalanan si Nathaniel sa pagkamatay ni Hannah dahil aksidente naman daw ang nangyari sa bata. Habang pinapaliwanag ni Nathaniel ang nararamdaman niyang sakit sa pagkamatay ni Hannah, sinabi niya namang magpapakalayo na siya dahil hindi niya na daw kinakaya ang konsensyang nararanasan niya sa pagkamatay ni Hannah. Habang siya ay naghihintay ng tren na masasakyan, sinabi niya naman sa sulat na nag-aalala siya kay Pietro, kaya naman bantayan daw sana nila Simon ang kalagayan nito. Si Thaddeus ay sinabi na mukhang mali nang iniisip si Nathaniel dahil ayos lang naman daw ang kalagayan ng ating bida. Ang mga bata ay masayang naglalaro habang binabantayan naman sila ng isang madre. Ang isang matandang madre ay nagpasalamat sa ating bida dahil sa laging pagtulong daw nito sa kanila.
Si Pietro naman ay sinabi na masaya siyang makatulong, kaya naman tumawag lang daw sila sa kanya kapag kailangan nila ng tulong. Napansin ni Thaddeus na ayos lang naman daw ang kalagayan ni Pietro, habang si Simon naman ay nabilib din sa ating bida, dahil sa bilis daw nitong makamakarecover sa napakasakit na pangyayari sa kanyang buhay. Si Thaddeus ay nakakaramdam ng hindi tama, dahil sa parang anak na daw ng ating bida ang bata noon, at si Hannah naman daw ay kinikilala din bilang tatay si Pietro. Mula sa umaandar na tren, sinabi naman ni Nathaniel sa kanyang sulat na may nalaman siya nitong nakaraan sa kabin ni Pietro na kanyang ikinagulat. Habang may sinusulat ang ating bida sa kanyang lamesa, sinabi naman ni Nathaniel sa background na kailangan na daw nitong maghanda para sa kanyang susunod na misyon. Matapos isarado ang kanyang journal, siya naman ay sumang-ayon sa sinabi ni Nathaniel. Si Petro ay nagawa ng makapaghanda at sinabing babalik kaagad siya pagkatapos ng kanyang misyon, kaya naman sinabi din ni Nathaniel sa kanya na mag-ingat si Pietro. Ilang sandali pa, si Nathaniel ay biglang may napansin at ito ay ang journal ng ating bida. Si Nathaniel ay napansin na laging nasa tabi ni Pietro ang bagay na ito. Dahil sa kanyang kuryosidad, siya ay binuklat ito at nanlaki bigla ang kanyang mga mata, matapos makita ang isang print ng maliit na paa sa journal. Naalala ni Nathaniel kung gaano siya namangha sa maliliit na paa ni Hannah noon, si Petro naman ay sinabi din naman na ganito din naman daw ang kanilang mga paa, na ikinainis naman ni Nathaniel dahil sa pagiging walang puso daw nito. Ilang sandali pa, ang ating bida ay biglang namang gumagawa ng print ng paa ni Hannah sa kanyang journal. Habang iniisip na kung ayos nga lang daw ba na i-record nito ang paglaki ni Hannah. Ang ating bida naman ay sinasabi sa kanyang sarili na ayos lang daw ang kanyang gagawin dahil ire-record niya lang naman daw ang paglaki nito. Si Nathaniel ay patuloy na nagugulat sa kanyang mga nababasa. Mula sa journal ni Petro, sinabi niya naman na nararamdaman niyang hindi na siya nakakapag-focus ng maayos sa kanyang trabaho nang dahil sa pag-iisip palagi sa bata. Habang pinagmamasdan niya itong matulog, siya naman ay nagsimulang magandahan kay Hannah. Ang bawat ginagawa ng bata at mga bawat pag-iyak nito ay iniisip ng ating bida kung ano nga daw ba ang nararamdaman nito. Dahil sa pag-aalala kay Hannah, lagi niya na lang daw itong naiisip kahit na siya ay laging nasa gitna ng misyon. Ang ating bida ay sinubukan daw noon na kalimutan ang bata, ngunit kahit na itanggi niyang ma-attach kay Hannah, iniisip niya pa din daw ito palagi kung gaano ito kakyut at kagandang bata. Habang patuloy na nagbabasa si Nathaniel, si Pietro naman ay inamin na nagkulang siya sa bata at nagkamali ng kanyang mga sinabi noon. Matapos niyang sabihin na hindi siya ang tatay nito, ang malungkot na ekspresyon naman ni Hannah ay lagi na lang daw napapanaginipan ng ating bida. Ang ating bida ay kinuha ang newspaper na binabasa noon ni Hannah, narinig niya din noon na pangarap nitong maging doktor balang araw at makapagpatayo ng isang hospital. Kaya naman balak daw ni Pietro na tulungan ito balang araw sa kanyang mga pangarap. Habang patuloy na nagbabasa si Nathaniel, siya naman ay biglang nagulat. Habang tinuturuan ng madre na magbasa si Hannah, sinabi naman nito ang kahulugan ng grace na tungkol sa pagmamahal. Si Hannah naman ay natuwa at sinabing napakagandang salita daw ng grace. Ang mga usapang ito ay narinig ni Pietro. Habang nagsusulat ang ating bida, iniisip niya naman na baka magsisi siya kapag hindi niya ginawa ang bagay na kanyang iniisip.
Napapaiyak na lang si Nathaniel sa kanyang nababasa sa journal ni Pietro. Matapos makitang natuwa si Hannah sa salitang Grace, si Pietro naman ay nakapagdesisyon na sa balak nitong gawin. Ang ating bida ay pinangalanan na Hannah ang batang babae. Ang pangalang ito ay may kahulugan na Grace katulad ng paboritong salita ni Hannah. Ang eksena ay nalipat sa ibang lugar. Mula sa isang kuweba andito din silang tatlo. Nagulat din si Simon sa mga nangyayari, at napagtantong kasalanan lahat ni Judas kung bakit namatay si Hannah noon, kaya naman balak niya din itong patayin. Mula sa kanilang kinaroroonan, sila ay narinig ang boses ni Judas. Sinabi nito na alam niyang nandito lamang sa lugar sila Pietro. Sinabi niya din na ang alam nila ay hindi niya sila mahahanap, ngunit may paraan daw siya para mapalabas ang tatlo sa kanilang tinataguan. Ayon kay Judas, sinabi niya na papatay siya ng isang monghe sa bawat sampung minuto na lilipas, kapag hindi pa nagpakita si Pietro sa kanya. Sinabi din ni Judas na pumunta mag-isa si Pietro sa floating bridge na nasa likod ng bundok. Si Nathaniel ay sinabing malinaw na trap ang mga sinasabi ni Judas, kaya naman tinanong niya si Simon na kung ano na ang kanilang gagawin. Si Pietro naman ay kumpiyansang sinabi na kailangan niya na daw tapusin ang matagal nang dapat niyang tinapos noong nakaraan. Si Nathaniel ay sinabi na delikado ang gagawin na pagpunta ni Pietro kay Judas, dahil siguradong may trap daw na nakaabang sa ating bida. Si Pietro ay sinabi kay Nathaniel na gusto daw talaga siyang makita ni Judas. Habang nakatalikod si Pietro, sinabi niya naman na sumusobra na si Judas at kailangan niya ng gumawa ng paraan para wakasan ang ginagawa nito. Matapos tawagin ni Simon si Nathaniel, agad niya namang naintindihan na hindi niya na din mapipigilan si Simon para sumama sa ating bida kahit anong gawin niya, na sinang-ayunan naman ni Simon. Habang sinusuot ni Pietro ang kanyang disguise, sinabi naman ni Simon na siya na ang bahalang magligtas sa mga hostage. Sinabihan niya din si Pietro na mag-ingat kay Judas. Kaya naman sinabi ng ating bida na handa na siya kahit anong gawin ni Judas na pagsurpresa sa kanya. Mula sa ibang lugar may biglang tumagos sa pader. Habang naglalakad ang isang lalaki, sinabi niya naman na masyado siyang umasa na gaganahan siya dahil member ng honor ang kanyang kalaban. Matapos niyang makita ang kakayahan ng kanyang tinatalo, sinabihan niya naman ito na napakaboring niyang makalaban. Ang disipulo ni Nathaniel ay hindi makapaniwala dahil kung bilis daw ang pag-uusapan wala daw dapat ang makakatalo sa kanya, ngunit ang lalaking kanyang kalaban ay hindi niya man lang makita ang mga pagkilos nito. Habang tumatagal pabilis din daw ito ng pabilis. Ang lalaking ito ay si Levin na isang A-rank na assassin at ang specialty nito ay ang fencing. Dahil sa lakas ng kanyang kalaban, kailangan niya daw ang makatakas at masabihan ang iba na tumakas na din dito sa lugar. Ang lalaki ay tuluyan ng kumilos ng mabilis para makalayo kay Levin. Mula sa isang tulay, si Judas ay nandito na at hinihintay si Pietro. Siya ay napangiti dahil sa pagkakataon na ibinigay sa kanya ng tadhana. Sinabi niya din na mukhang pinagtatagpo talaga sila ng kalangitan ng misteryosong tao sa kanyang harapan.
Si Judas ay sinabi na wala siyang oras ngayon sa binata, kaya naman umalis na daw ito at tawagin na lang ang matandang si Pietro. Ang ating bida ay sinabi na hindi na daw makakarating ang hinahanap ni Judas, na kanya namang ipinagtaka. Habang tinatanggal ang kanyang talukbong sa mukha, sinabi naman ng ating bida na napakamalas ni Judas dahil siya daw mismo ang pumunta dito. Si Judas ay nagulat matapos makita ang batang bersyon ni Pietro. Naisip niya agad na kung si Pietro nga daw ba talaga ito, dahil hindi siya makapaniwala na ito ang totoong Pietro. Sinabi naman na malamang nagkaroon ng anak ang ating bida noon. Si Judas ay pinakalma ang kanyang sarili matapos magulat sa revelasyon. Tinanong ni Judas kung sino ang binata at bakit din daw sila magkamukha ng batang bersyon ni Pietro. Ang ating bida ay sinabing hindi ito maniniwala kahit sabihin niya ang totoo sa kanya. Pinaalala niya din na ito ang una nilang pagkikita matapos ang insidenteng nangyari sa Rakandia. Pinaalala din ni Pietro na gusto noon ng batang si Judas ang maging katulad niya, ngunit sa paglipas ng panahon tumanda na daw ito bilang isang kriminal na ikinagulat niya namang marinig. Si Judas ay bigla din na napangiti, at sinabi na kaya daw pala hindi nila mahanap ang matandang legendary na si Pietro dahil sa bumalik daw pala ito sa kanyang pagkabata. Hindi daw siya makapaniwala na kakayanin ni Pietro na tumalo ng mga disciple gamit ang matandang katawan niya na may sakit. Sa ngayon wala na daw siyang pakialam kahit ano pa ang maging itsura ni Pietro dahil kailangan niya na lang daw tapusin ang ating bida. Habang naghahanda para lumaban, sinabi niya din naman na sa wakas natagpuan niya na din ang kapantay niya sa pakikipaglaban. Habang naglalakad palapit si Pietro, sinabi niya naman na sang-ayon siya sa mga sinabi ni Judas, ngunit kahit kailan huwag daw nitong sabihin na magkapantay sila ng kakayahan. Si Judas ay patuloy iniisip na hindi niya alam kung anong nangyari kay Pietro, ngunit sa ngayon imposibleng matalo daw siya ng ating bida. Matapos mapangiti, siya naman ay biglang sinigawan si Pietro at sinabing lumapit na ito sa kanya. Ang lalaking kalaban ni Levin kanina ay patuloy pa din na tumatakbo palayo, habang ito ay tuluyan ng nanghihina. Si Nathaniel ay napansin si Kyung-un, nagtataka din siya kung bakit hindi ito nagtatago. Ang lagusan sa sekretong kuweba ay biglang nagbukas, at tinawag si Kyung-un para pumasok dito. Sinabi ng lalaki na delikado ang paglabas ni Nathaniel, kaya naman sinabihan niya itong isarado agad ang sekretong lugar. Si Kyung-un ay biglang sinaksak mula sa kanyang likod, na ikinagulat naman ni Nathaniel na makita. Si Levin at ang kanyang mga kasamahan ay biglang lumitaw, habang sinasabi na sinadya niyang patakbuhin si Kyung-un para mahanap nila si Nathaniel. Sinabi din ni Levin na matagal niya nang gustong makita si Disciple Nathaniel, kaya naman isa daw itong karangalan para sa kanya. Sinabi ni Nathaniel na ayos lang na sumama siya sa kanila, ngunit hayaan na daw muna nila na gamutin si Kyung-un. Si Levin naman ay sinabing huwag nang mag-abala si Nathaniel, dahil mamamatay na daw silang lahat sa islang ito. Mula sa isang sulok ay may nagsalita, na ipinagtaka naman ni Levin. Ang dalawang disipulo ni Nathaniel ay biglang dumating at tinanong kung mga glory o mga honor nga daw ba ang mauubos sa islang ito.
Si Nathaniel ay sinabing tumakbo na ang dalawa dahil delikado na daw sa lugar na ito. Si Heyon at Damwol ay naalala ang mga kataga ni Nathaniel noon sa kanila, kaya naman sinabi din ni Heyon na katulad ni Nathaniel mamamatay din daw sila sa tabi niya kung kinakailangan. Si Damwol ay naghanda na din at sinabing ipasok na ni Nathaniel si Kyung-un para magamot dahil susunod na lang daw sila sa loob pagtapos nilang tapusin ang mga kalaban dito sa labas. Ang dalawa ay nagkatitigan habang iniisip na hindi sila sigurado na makakasurvive sila dahil ang mga kalaban nila ay malalakas, lalo na daw ang leader nilang si Levin. Habang siya ay nakangiti, inutusan niya naman ang kanyang mga kasama para bigyan daw ng magandang kamatayan ang kanilang seniors. Ang mga kasamahan ni Levin ay tuluyan ng kumilos. Habang sila ay sumusugod, sinabi naman nilang matagal nang nabubuhay ang dalawa kaya naman oras na daw para mamatay sila. Ang mga pag-atake ng mga kalaban ay madaling naiwasan ni Heyon, iniisip niya na mahihirapan sila sa laban, ngunit matapos masilayan ang kanilang kakayahan, kakayanin daw nilang talunin ang mga ito. Habang pinapanood ni Levin ang nangyayaring laban, siya naman ay nadidismaya sa kanyang mga napapanood. Si Levin ay biglang kumilos at sumugod habang nakatalikod si Heyon, kaya naman nagawa niyang makapagpatama ng maraming sipa sa kanya. Si Damwol ay nagulat sa ginawa ni Levin, ngunit sa bilis nito agad naman na siyang nakapunta sa tabi ni Damwol. Si Levin ay nagawang mapagsabay talunin ang dalawa habang tinatawanan niya ang mga ito. Nagawa niyang maibato ito sa malayo gamit ang kanyang lakas. Matapos niyang mapabagsak ang dalawa, siya naman ay sinabing napakaboring daw nilang kalaban. Si Heyon ay nagulat sa lakas ni Levin at sinabing hindi na pantao ang bilis ni Levin, kinabahan din siya dahil mukhang marami pa daw ang katulad ni Levin sa Glory. Habang may gamot sa kanyang dila, tinanong niya naman na bakit nagugulat sila sa kanyang kakayahan. Si Heyon ay nagtaka kung ano ang gamot na kinain ni Levin. Siya ay biglang nanginginig at may nangyayaring kakaiba sa kanyang katawan, habang sinasabi na marami nang nagbago sa Glory. Si Levin ay inutusan na din ang kanyang mga kasamahan na pumasok sa loob at tapusin na din si Nathaniel. Habang siya ay nakaupo, siya ay naglalabas na naman ng mga gamot at iniisip na gamit ito magagawa niyang maging miyembro ng mga disciple anumang oras niya gustuhin. Si Levin ay napalingon sa loob ng kuweba at nagtaka kung anong nangyayari sa loob. Dahil sa natatagalan na ang kanyang mga kasama sa loob, sinabi niya naman na siya na ang papasok para tapusin si Nathaniel. Si Heyon ay pinigilan si Levin at sinabing hindi pa tapos ang kanilang laban. Dahil sa kulit ni Heyon, tatapusin niya na daw ang buhay nito. Mula sa loob ng kuweba may malakas na bugso ng hangin ang lumalabas, na ipinagtaka naman ni Levin. Habang nakatingin siya sa kung anong pwedeng mangyari, ang mga kasama niya naman ay nagsimulang magsigawan na kanyang ikinagulat. Ilang sandali pa, ang mga kasama niya ay lumilipad na palabas ng kuweba. Tinanong ni Levin kung anong nangyari at bakit hindi daw nila matalo ang isang matandang babae.
Habang nanghihina ang isang lalaki, sinabi naman nito na may isang halimaw sa loob ng kuweba. Mula sa loob ng kuweba may nagsasalita at tinatanong sa kanyang sarili kung gaano katagal na nga daw ba siya natutulog. Matapos masilayan ang katawan ng tao sa loob ng kuweba, si Levin naman ay biglang ibinato ang kanyang sandata. Matapos nitong tumama, siya naman ay nagulat sa nangyari dahil ang pagbato niya daw sa kanyang sandata ay mas mabilis pa daw sa bala, kaya naman hindi daw pwedeng masalo ito ng isang tao. Matapos mapigilan ang sandata, sinabi naman ni Thaddeus na mukhang may nakahulog nito, habang siya naman ay inaantok pa din matapos magising. Ilang sandali pa, si Thaddeus ay kumaway at tinanong kung kamusta ang buhay-buhay ni Levin. Si Levin ay nagulat at inakalang patay na si Thaddeus dahil ang huling balita niya daw dito ay malapit na itong mamatay noong nakaraan. Si Nathaniel ay biglang dumating at sinabing huwag muna itong magkikilos dahil hindi pa daw tuluyang magaling ang binata. Si Thaddeus naman ay napansin na mukhang si Nathaniel daw ang gumamot sa kanya. Si Thaddeus ay tinanong kung nagkita na daw ba sila noon dahil mukhang pamilyar daw ito sa kanya. Si Nathaniel naman ay sinabing hindi na ito importante, muli niyang pinapasok sa loob ang binata at sinabing siya na daw ang bahalang kalabanin ang kalaban. Si Levin ay biglang napangiti dahil may napansin siya kay Thaddeus. Sinabi din ni Levin na kahit gaano kalakas si Thaddeus, tao lang daw ito at nakakaramdam ng sakit. Mula sa katawan ni Thaddeus makikita na nagdurugo pa din ang pinsala nito. Si Thaddeus ay binalik ang sandata ni Levin at tinanong kung ano nga daw ba ang kanyang pangalan. Hindi pa sila nagkikita noon kaya naman hindi daw siya kilala ni Thaddeus. Si Levin ay biglang umatake ng mabilis gamit ang kanyang sandata, habang sinasabi na siya ang taong papalit kay Disciple Thaddeus sa pwesto nito. Siya ay nakaiwas sa pag-atake ni Levin. Masaya din siya dahil ito daw talaga ang inaasahan niya sa isang Disciple Thaddeus. Iniisip niya din na dahil sa kanyang gamot madali niya lang daw malalagpasan ang mga limitasyon ng mga tao. Si Levin ay kumilos ng sobrang bilis at siya ay handa na ding saksakin si Thaddeus. Habang iniisip niyang isa na siyang superhuman, ang ginawa niya namang pag-atake ay gumawa ng malakas na puwersa. Ang kanyang mga kasamahan ay nagulat dahil hindi na daw nila makita si Levin kapag kumikilos ito. Si Levin ay nagulat matapos saluhin ni Thaddeus ang kanyang sandata gamit lamang ang kanyang tatlong daliri. Siya ay biglang nagdesisyon na kainin ang lahat ng kanyang pampalakas na gamot upang malagpasan ang lakas at bilis ni Thaddeus. Napansin niya na delikado ang gamot na ginagamit ni Levin, kahit gumamit pa siya nito, hindi niya naman daw tunay na lakas ito. Ang kasamahan ni Levin ay sinabing nagkamali si Thaddeus dahil sa pang-iinis nito, kaya naman siguradong patay na daw si Thaddeus. Si Levin ay magsasalita pa lang ngunit bigla na lang may parating na kamao sa kanya, at ito ay sinundan pa ng maraming suntok ni Thaddeus. Matapos niyang gamitin ang kanyang one hundred instant na suntok, ang paligid naman ay nagkaroon din ng napakaraming pagsabog ng bawat suntok. Habang nagugulat ang dalawa at wala nang masabi, si Nathaniel naman ay napansin na kapareho ito sa kanyang kakilala. Habang nagpapakita ng nakakabilib na aura si Thaddeus, naalala naman ni Nathaniel ang tatay nito na si Thaddeus Senior Ang binata ay napansin na hindi siya makakilos tulad ng gusto niya, kaya naman tinanong niya si Nathaniel kung gaano katagal na nga daw ba siyang walang malay. Matapos sabihin na hindi alam ni Nathaniel, si Thaddeus naman ay humingi ng damit na panlaban sa lamig. Ang eksena ay nalipat kay Judas na pumayag ng tapusin na nila ngayong pagkakataon ang kanilang laban. Habang siya ay ngumingiti, iniisip niya naman na walang kawala si Pietro sa kanya dahil sa dami ng bomba na inilagay niya sa ilalim ng tulay. Ayon kay Judas, si Matias daw ang gumawa ng bombang ito. Kapag sumabog ang isa nito, siguradong sasabog din ang lahat ng bombang katabi nito. Si Judas ay sinigawan ng ating bida, at sinabing sumugod na ito para maipaghiganti niya na ang pagkamatay ni Hana. Si Pietro ay sinabing hindi niya alam ang plano nito, ngunit matagal na daw siyang nabubuhay para mahulog sa patibong ni Judas. Ang ating bida ay mabilis nang sumugod. Si Judas ay iniisip na hindi niya balak na makipaglaban ng sabayan sa ating bida, dahil ang gusto niya lang daw ang mamatay si Pietro sa anumang paraan. Iniisip ni Judas na kahit saan ito humakbang sa tulay siguradong patay daw ito. Ang ating bida ay biglang gumamit ng rope dart, na ikinagulat naman ni Judas. Si Pietro ay ginamit ito para atakehin ang tulay. Matapos mapasabog ang tulay, si Judas naman ay nagulat dahil hindi nasunod ang kanyang plano. Ilang sandali pa, nawala na si Pietro na ipinagtaka naman ni Judas. Mula sa kawalan sinabi ng ating bida na alam niya na daw ang ganitong trick, kaya naman bigla ding napalingon si Judas sa boses ni Pietro. Matapos niyang lumingon, si Pietro naman ay bigla na lang napunta sa itaas ni Judas at handa na siyang tapusin. Matapos ang napakalakas na pag-atake ni Pietro, siya naman ay tuluyan ng napabagsak ng ating bida. Habang napapaisip na kung humina nga daw ba siya, napagtanto niya din naman na mas malakas daw ang Pietro ngayon kesa sa dating Pietro. Ang ating bida ay sinabi daw kay Judas noon na huwag na itong bumalik sa kanya. Si Pietro ay muling nagpakawala ng napakaraming pag-atake, habang si Judas naman ay iniisip na hindi niya magawang makasabay sa ating bida. Matapos niyang mapatalsik ng malayo, sinabi naman ni Judas na siya ang magdedesisyon kung kailan niya gustong balikan si Pietro. Ang ating bida naman ay hindi sumang-ayon sa kanya, dahil sigurado daw siyang si Rafael ang nagtulak sa kanya na balikan siya. Ayon kay Pietro, simula noon pinaglalaruan na daw siya ni Rafael. Sa taon na twenty twenty-three si Judas ay may napakamiserableng buhay. Habang siya ay nakahiga, may boses namang nagtanong kung bakit siya nakahiga lamang dito na parang isang talunan. Matapos niyang bumangon at mapalingon, nakita niya naman si Rafael at tinanong ito kung ano ang ginagawa niya dito. Habang siya ay nandidiri sa amoy ng kwarto ni Judas, sinabi niya naman na may malaking bounty si Pietro, na ipinagtaka naman ni Judas, kaya naman pinaliwanag ni Rafael na pinipigilan daw nito ang paglago ng glory kaya ito naging wanted. Tinanong ni Judas kung anong kailangan nito sa kanya. Sinabi ni Rafael na hindi mahalaga ang malaking bounty kay Pietro. Si Rafael ay sinusubukang manipulahin si Judas, at gisingin ang matagal na galit na tinatago ni Judas sa ating bida. Inalok ni Rafael na sumama ito sa kanya para sa pagpatay kay Pietro. Muli niya din sinabi kay Judas na kasalanan lahat ni Pietro kung bakit nasa ganitong kalagayan siya ngayon. Sinabi niya din na kapag napatay niya si Pietro siya na daw ang papalit sa pagiging legendary nito, at magiging masaya din daw ang lahat ng mga tao sa pagkamatay ng ating bida.
Matapos ang pag-brainwash ni Rafael kay Judas, ang eksena naman ay bumalik na sa kasalukuyan. Si Pietro ay sinabihan si Judas na hindi pa din ito nagbabago. Habang siya ay naiinis, sinabi naman ng ating bida na tumigil na daw ito sa kanyang pagiging walang kwenta. Si Judas ay biglang sumigaw at sinabing huwag daw siyang maliitin ni Pietro. Siya ay biglang inatake ang tulay na ikinagulat naman ni Pietro. Ang ginawa ni Judas ay nagkaroon ng napakalakas na pagsabog sa tulay, kaya naman ito ay tuluyan ng nasira. Matapos masira ang tulay, silang dalawa naman ay nagawang makakapit sa natitirang tulay para makasurvive. Ang ating bida ay inabot ang kanyang kamay kay Judas at sinabing mag-isip ito ng mabuti at magdesisyon ng tama. Si Judas ay sinabi din naman na kapag inabot niya ang kamay ni Pietro, para niya na lang din daw tinanggap na wala siyang kwenta. Si Pietro ay natahimik sa sinabi ni Judas, kaya naman muli niyang sinabi na hinding-hindi siya magsisisi sa kanyang magiging desisyon. Si Judas ay tuluyan ng bumitaw, kaya naman siya ay nagsimula na din na mahulog. Habang inaalala ang kanyang nakaraan, iniisip niya naman na sana hindi na lang siya naging gahaman sa kanyang mga naging desisyon noon. Matapos niyang maging idol si Pietro, ginawa niya ang lahat ng kanyang makakaya para malagpasan ang ating bida. Ngunit kahit anong gawin ni Judas ay hindi niya magawang maabutan si Pietro. Simula noon lagi na lang daw mas nakakaangat ang ating bida sa lahat. Dahil sa kanilang magkaibang ugali, na pagiging masama at mabuti, hindi niya daw malalagpasan si Pietro kahit kailan. Habang patuloy na nahuhulog si Judas, iniisip niya naman na pagod na siya at gusto nang magpahinga. Matapos pagmasdan ang pagkahulog ni Judas, si Pietro naman ay malungkot dahil sa nangyari. Ang eksena ay nalipat sa tauhan ni Rafael na sumisigaw, kaya naman medyo nainis siya sa ingay nito. Matapos humingi ng pasensya, sinabi niya naman na nawala na ang biological signal kay Judas, na agad namang naintindihan ni Rafael. Habang sinasabi na mataas ang ekspektasyon niya kay Judas, sinabi niya naman na mukhang minalas ito at naisahan ng matandang si Pietro. Ang tauhan ni Rafael ay nabalitaan na magkaibigan daw sila ni Judas noong mga bata pa sila, kaya naman mukhang nashock daw ito sa balita. Habang sinasabi ni Rafael na hindi niya pwedeng hayaan na magpatuloy ang nangyayari, nirekomenda naman ng kanyang tauhan na kung gusto nga daw ba nitong ipahanap ang bangkay ni Judas sa isla. Si Rafael ay balak ng umalis at sinabing nagugutom siya, kaya naman maghanda daw ng pagkain ang kanyang tauhan. Habang nagtataka ang kanyang tauhan sa biglaang pagbago ng mood ni Rafael, siya naman ay bigla ding sinabi na gumawa ang kanyang tauhan ng pagtawag at tawagan nito si Matthias.